Bala yun po, tayo po diretso na doon sa area number four po. Ah. Oh, area number four. Oh. Tawid sapa lang po tayo. Linis ang tubig. Ay, papakita ko po sa inyo yung mga uh, nalinis na po doon. Oh. Yan, na uh, talaga namang kinakailangan gawain po sa pananim po ba. Yan, ito po. Ito po yung linisin pa naman. Ito po yung sakop ng area number four po. Lalagpas lang tayo ng isang ano uli, isang linang. Ay, ay, hindi na sandaan. Latian. <clears throat> Mga bukal. Daming hinog to papaya. Yan pong papayang iyan pala. Pag ganito nasa gubat, yan po papayang sinta. Oh. Sinta. Yan, ganito po kasukal yung kabilang area pero nililinisan na po. Papakita ko po sa inyo. Oh. Sukal. Lalaki ng papaya, oh, napakamura naman. Talaga kung kahit di na magtanim, oh. Sa ibon pala ang isulit na. Oh, tamo. Yari na rin isang sako. Oh, aba. Yan ang nagpaparami, uwak. Yan, kita po ba ninyo yan, oh. Yan, yan. Ang dami na nilang tanim. Yan ho'y gawa lang ng uwak. Kaya ho pagka yung pa, oh, dami. Pagka hindi, kumbaga mga gubat na, nauusisaan, puro ganyan po ang natubo. Ang ganda, ang ganda ng pagkaka cycle po. Yung pa, oh. Tataas na ng damo dito, oh. Laki na ng niyog. Ganyan po kagubat yung kabilang area, kabilang side ng area. Oh, pupuntahan po natin.
Yan po ang update. Sukal. Oh. Daming gabi oh. Aba. Ito pala, pwede pa rin maano. Pwede mapagpirahan uh, uli. Hindi po mapagkitaan, mapagpiraan. Ha, kapal ng gabi. Oh. Lalaki. Hanggang sa duluhan, oh. Natatahuban na pati niyog. May laman na siguro ito, may bulaklak na. Mm. Parang ito ho ang maganda-ganda ang presyo. Baka magre-range siya ngayon ng ano. Mahirap po, mahirap din magsabi, ano, hindi ko sure. Basta hindi bababa ng twenty pesos ang farm gate nito. Yan, gabi, ay, daang kilo ari. Medyo malayo-layo nga lang po. Dami ano po. Oh. Sakop po yan area number four. Oh. Kapal. Oh, kahit saan pumalay. Mm. Yan, lamig po ng tubig. Yan. Kataho ay humambo. Hindi yan yan, tumubog ako. Ayan, ginawa paglalakad. Kahit walang sabon. Diretso na, ligo lang po ah. Yan, dali. Malapit na po tayo sa area number four, kubo. Area number four at kubo number four. Yung pong mga niyog na nandun ay papalinisan din para ganito ang mangyari yan. Malapit na po tayo. Oh, konting ahon na lang. Kung may nakikita na po tayo liwanag, yan na yun. Oo.
Yan po naman na-update ko na na-update sa inyo nung bagong tanim pa. Ngayon po ganyan na kalalaki. Oh. Yan, malinis na. Niyog na lang yung halos nakikita. Oh. Tabing ilog. Laki. Oh. Pwedeng alkansya. Malaking ilog na po yung baba. Dumaka river na po yan. Yan, ganito. Ito na po ang area number four pala. Oh. Malinis na. Bangin. Oh. Ah, pagkakatayog. Baka po mga sixty feet ang taas. Oh. Ilog na po yung baba ay. O, Dumaka river. Tabi-tabi. Oh. Yung po sukal na nandun. Ganito ang mangyayari. Yan, i-update ko na lang po kayo ulit doon. Babalikan natin yung pagka malinis na. Oh. Nakita na pati ang dilim ng ano, ano. Nung kamuting kahoy po. Doon sa dulo. Daming papaya ba. Kung ari ho ay tabing kalye, yari ari sa akin. Delivery yan. Yan, layo po naman ay. Gawa ho ng siyete ang farm gate. Yun po ay frozen na yun. Ay dito naman ay baka two pesos ang per kilo. Bago ma-deliver doon sa tabing kalye, sa abot ng sasakyan. two pesos. Sa puti ay piso, de tres. Ayun sa tracking. Baka po sa four ay uuhawin na, sampung bandel. Talaga pong panabla. Pababa, eh, kumbaga hindi na po namin aanuhin. Pagod lang yung mangyayari. Kaya hindi po namin ma-travel yung papaya sa ganitong malalayong ano, sa malalayong area po. Oh, gawa ho nang hindi ho naman pwedeng tayo magtinda sa palengke. Kumbaga sabihin natin ay kabis friend, mahal na dito ang presyuhan. Kumbaga siguro pag bibili kayo sa palengke mga seventeen pesos. Oh, papatak ng ten pesos yung patong ng magtitinda. Yan oh.
Kaya ho napapabayaan na lang namin dito. Hindi na kinukuha. Oh. Sayang. Manghinayang man po tayo kung bagay yan po ay pagod lang ang mangyayari sa amin pag aming itinravel pa yan. Yan, disclaimer lang po ano sa mga manghihinayang sa mga papaya na hindi na pinapansin pero nililinisan pa rin po naman. Yun po ang magiging ano dito sa amin. Pero kung tataas yan ng ano, siguro mag fifteen pesos or ten pesos yung ano, baka aabot pa. Pag tayo nakaharvest ng one hundred kilo, ay di makakasib ba tayo ng one hundred pesos? Ano po? Ah, three hundred pesos. Oh. Ito na po ang ganap dito. Oh. Malinis na hanggang doon sa kabilang taluktok. Daming papaya oh, kahit lagi mag-atsara. Kahit lagi mag-atsara. Oh, puro niyog na po ang ano niyan. Tanim. Yan po ang priority pinapalaki. Ito, hinog na. <laughs> Butas na ng ibon. Dadami naman yan. Dami, papayang sinta. Yan po yung kusang sibol. Bale ito po pala, oh, yan, oh, malayo ng ating nalakbay. Lagas pa rin ang mga dahon yun, oh. Yan, taglagas. Oh. Marami sa puno po ay walang ano, oh, dahon. Lamig.
Oh. Yan, yan po ay ilang tao na nakaubra. Tatanong natin kay Utol pagka kami nagpangita. Ganito po, mag-maintenance ng niyugan. Pag po naman ay tumaas na, ay hindi na po ano, hindi na rin gaano hihintay na lang ay harvest. Yan, pag po ganito na yung kataas, oh. Hihintay na lang ay harvest. Ay, ari ho, nung nakaraang update ko sa inyo eh ano, kumbaga hindi na talaga madaanan. Sobrang kapal ng sukal. Ngayon po na may ayos na, basado eh. Hmm. Tawag po na rin sa Cavite ay ano, saging na green. Saging na green. Green ang hinog. Yan, dito na po tayo sa kubo. Mm.
Bale, ito na po yung area. Malinis na. Oh. Update po. Talaga pong tinatyagang linisan. Para pagka lumipas na po, ibig ko sabihin ay ayos na. Yan, pag po ganyan na kalalaki, maalwan-alwan ng alagain. Ya, ito na po ang update ganap. Ayun, bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Ano po? Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, yan, pasubscribe na lang. Update ganap dito po sa area number four. Linis na. six months po uli. Ito titirahin. Every six months. Ayun, kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.